Yan, so imagine mo, pag ganito kaliit yung kahoy, eh yung ano na sinindihan natin, tapos ganyan kalakas yung ano niya,
Apoy.
Ang
yung apoy niya.
Tapos yung usok niya.
siga niya, no?
Eh, mas lalo na pag isang bagyong dala mong ganito.
Mm.
Kaya nga.
So, pag gabi, pag andito ka, parang nasa impyerno ka.
Mm.
<laughs> Kasi lahat yan.
Buong ano, nilalagyan ng ganyan, no?
Oo.
Pero malamig naman ang hangin. So,
Ang ginawa kaya nito paggabi.
bawat puntod nga.
Oo nga, no? Ah, ito yung sinasabi nilang iba yung celebration ng ano, Day of the Dead.
Mm. Mm.
O yung Undas.
Ano pong paliwanag nun niya, yung bakit nag-aapoy ng ganyan?
Actually, wala to sa Biblia eh. Wala tayong Day of the Dead eh.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Yung pagkakaalam ko dito, minana natin to sa ibang lugar, sa Mexico.
Hmm. Oo nga,
Mm.
Kasi sa Mexico sila may...
tama. Nagse-celebrate ng Day of the Dead, oo nga.
At saka dito, usually, sa inyo, nagdala kayo kandila, no?
Mm.
Hmm.
Dito rin, nagdadala kami ng kandila. Kaso pag during that time, masyadong mahangin,
Hmm.
Mm.
Hmm.
minsan puro drizzle.
Totoo.
Pero pag ganyan,
Hindi na ano.
kahit umuulan, yung sindihan yan.
Mm.
Mm.
Ang dami din palang rock formation dito.
Oo nga eh.
Halos makikita niyo mga bato na yan, hanggang doon, mga limestone.
Hmm. Hmm. Hmm.
Expect nyo may mga kabaong dyan.
Talaga?
Nakapatong.
Hmm.
Oh.
Saka yun. Mapapansin nyo mga top ng mga bato,
Hmm.
Mm.
parang coral siya sa loob ng dagat.
Oo. Oo.
Kasi million years ago, it was believed that Sagada is underwater.
Mm.
Oh.
Yung proof niyan is makakakita ka ng mga fossil sa loob ng caves, mga seashells, fishes, mga
Mm.
Hmm, mm.
ganon. Dahil sa volcanic eruption, nung nag-meet yung tectonic plate,
Mm.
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 tinaas niya.
Musad.
Kaya ganito tayo ngayon.
Hmm. Kaya nasa
Bukid, no?
Sabi, sa gitna ng Luzon, ha?
pinakataas tuloy. Mm.
Sabi nila, Sagada is one of the heart of the ocean ng Pilipinas.
Ah.
Wow!
Kasi ang daming ano.
Totoo, kasi kung bukid lang talaga hindi sana magiging ganyan yung itsura nila. Parang nasa ano nga siya eh, yung sa tubig talaga ba?
Saan kayo sa Cebu?
Cebu City po. Pero hindi po talaga kami taga doon. Doon lang kami nagtrabaho.
Saan kayo mismo?
Yung province ko kasi sa Mindanao, Agusan. Mm. Yung papa ko naman, Manobo yun eh. Iba naman yung way of ano nila sa mga ano, sa tradisyon nila. Pinapaanod sa river, malaking river kasi yung Agusan eh. Wala sila nung nihahang. Mm. Yun din yung way of ano nila.
So, ano, patay na yun, tapos ipapaano lang.
Opo, tapos yung para siyang kinikremate, so sunog siya na naaanod.
Ah, na-cremate na.
Oo, ganun po siya.
Okay. Ah, parang nasa bangka, tapos
Mm, opo, ganun po siya.
ayos din.
<laughs> Ibang way din po yun.
Ibang ano din. Parang laging tunog yung picture.
Oo.
Ganito pag
Gusto mong i-feel.
Gising naman. Woke up like this.
Ako!
Ah, nakadilat ka ba?
<laughs>
Mukha yung hindi. Oh, let's go!
Meron pa ba?
Thank you po.
Iba rin pala na, iba din pala yung ano ng
Opo.
ano.
Pero yung ano, yung pagrespeto sa nature ba, magkasing ano lang yun, pareho lang yun.
Anong ano nila? Parang religion nila.
Parang wala yata sila. Ano kasi, naniniwala sila sa Diyos ng, oo, ng kahoy, bato, tubig, ganun.
Anito.
Marami, bawat ano, tawag nila dun, datu.
Oo.
Hmm.
Malapit yan sa Buddhism, which means parang animism din.
Ah,
Anime. Ayan, so halos parehas dito.
baka nga po. Mm. Kasi nagsisimba sila sa bato. Yung pag pinaniniwalaan nilang nakatulong sa livelihood, ganyan.
Ah,
Ayun ah.
Ayun na.
Malapit na.
<laughs>
Sa tingin.
<laughs>
Sa tingin pa lang po,
Oo po. Malapit lang na.
Kapag pinindot mo lang, nagmamanual.
nagsisimba sila sa mga ng mga natural resources.
kahoy po at bato. Yes, yun. Mm, tama.
Meron silang haring dagat.
Nature po yung sinisimba nila. Kasi pinaniniwalaan nila siyang nagbibigay sa kanila ng livelihood, yung kinabubuhay po nila. Kahit nga ulan eh. May ano sila na tradisyon na nagpapasalamat sa ulan, ganyan.
May pagkakaiba.
Mm. Pero medyo malayo na ako, hindi na pure. Parang 1/4 na lang yata ako eh. <laughs>
Tayo ng mga
1/4 na lang ng blood ko yung...
Pero still exist pa rin yung ganyan.
Totoo po, opo. Hanggang ngayon.
Bakit hindi nasakop ng simbahan?
Meron namang iba na nag-Catholic na po sila. Oh.
Mga kabaong din. Oh.
Mm. So hanggang ngayon po, dito?
Still exist po siya.
Is,
Pero due to sanitation, education, at saka church, more on cemetery na.
Oo. Mm. Mm. Iba pala yung daan ng papunta.
Ito pala may entrance tsaka exit.
Opo.
Dito yung entrance. Ay. Eh.
Dito na pala sila. Nagulat pa ako. Akala ko daan pa to. Kanino kaya yan?
Sa mga ninuno namin. <laughs> Mga Igorot. Napapansin niyo sa taas, isang log siya, tapos kinarve siya.
Mm. Mm.
Hindi bata yan, matanda rin yan.
Mm.
Pero inilalagay namin na in fetal position. Parang,
Oh.
believe kami na kung saan kami nanggaling, doon kami babalik.
Totoo.
Reincarnation.
Mm.
Pero itong mga baba na yan, yung pahaba na yan, yun yung American style na coffin.
Mm. Mm.
Nung mga dumating yung mga American missionaries dito para introduce yung Christianity, introduce din yung paggawa ng kabaong kaya nakahiga na instead of fatal.
Mm. Mm.
Pero kagandahan pa rin na nasa animism pa rin siya.
Mm. Mm.
Parang kagandahan dito na ihalo, hindi biglang nawala yung ano.
Totoo. Dahan-dahan siya. Sige.
Ah.
Dahan-dahan tayo sa pagbaba kasi malayo hospital, malapit hanging coffin.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi. O, ba sila yung kasunod natin kanina? Na kabaong din. Kaya hindi kagaya yung pinuntahan natin na
Buti ginawa na ng ano dito, hagdan.
Mm.
nakasako dyan naman, nakastyle lang.
Oh, may stops dito. Rappel.
Ay, oo nga. Aakyat tayo?
Huh? Ayoko.
Ayoko. <laughs>
<laughs>
Walang iwanan.
Daming ano.
Pahinga?
Nako-conscious din ako sa ano, mga dumadaan.
Sa daanan?
Oo.
Hindi naman.
Kala ko aakyat tayo dyan ya.
Pwede, ma'am.
<laughs> Ay, naku, wag na. Okay na po ako. <laughs>
Basta rock climbing lang.
Wag ma'am.
Hindi, okay lang, ma'am.
Sige po, Dan. Okay lang po. Babalik naman po kami.
Sige po. Yan.
Ayan, habang malayo pa. 2, 3.
Pahing dalandan.
Hmm?
Oo naman, na hindi mo kan ah.
Dugay pa ako magkaon.
Wow. Akyat naman tayo guys.
Tara.
Oops.
May ganan siya kinakailangan pa daw tambal. Sao na lang.
Yung sa mga ugat, huwag ka dun aapak.
Ah. Nahingal ka?
Pagod.
Ang init nga eh.
Paano tayo aakyat?
Kailangan pala prepare nyo dito, guys, pag pumunta ka dito. Physically fit. Ito yung paligid dito, guys. Tapos sa going kanan natin, dyan yung hanging coffin. At bangin yan dyan. So may picture taking area lang. <clears throat>
Yes, this